Mahirap malayo sa ating pamilya. Pero kung ang kapalit nito ay maayos na kinabukasan para sa ating anak, panigurado ako handang magtiis ang mga kapwa ko na magulang. Homesick, pagod, ilan lang yan sa ating mga kalaban. Tibay ng loob, pakisama ang isa pa nating kailangan kung lilisanin natin ang ating bayan. Magpipitong taon na ang anak ko, pero halos 2 taon ko pa lang siyang nakakasama. Mula nang siya ay isilang. Nakakalungkot, nakakapagod, pero lahat ng pagod ay napapawi sa kung paano niya suklian ang ating pagsisikap. Kapalit ng pagod, pagpupuyat ay sandamakmak na medalya at parangal na sinikap niya maging top 1 para regalo niya raw sa akin. Masayang masaya ang anak ko ng araw na yan. Pero sa kabila ng sandamakmak na parangal, meron pa rin kulang. At nasambit nga niya, mas masaya sana kung nandito si tatay. Medyo naluha nga ako sa part na yan at humingi na lang ng patawad. Sorry anak, kailangang lumayo ni tatay. Basta lagi mong tandaan, proud na proud si tatay sa'yo. Dahil nga top 1 ay meron siyang hinandang mensahe sa mga guro, magulang at kapwa niya mag-aaral na lalong nakaka-proud dahil kitang-kita ko kung paano niya ito pinaghandaan. Ngayon ay naiintindihan ko na ang aking ina. Share ko nga lang pala, nung ako'y nagtapos ng elementarya, ay meron din akong parangal at nagsalita sa harap ng magulang at kapwa ko mag-aral. Habang ako nga ay nagsasalita, ay nakita ko ang aking ina na naluluha at pagkatapos ay kanya akong niyakap. Ngayon, alam ko na ang pakiramdam dahil isa na rin akong magulang. Kaya mga kabayan, laban lang. Pag napapagod, magpahinga. Kung puyat, matulog. Basta ako, gusto ko lang ipagsigawan na sobrang proud na proud ako sa anak ko. Mag-iingat po tayong lahat. Ako nga po pala si Vanz mula dito sa bansang Hungary. Lagi po tayo mag-iingat and God bless po sa ating lahat.
Everyone, teachers, loving parents, fellow students, and guests. My name is Liana Ayesha Harutodon from Senior Nursery Peace. When I started in my Messiah, I didn't know to hold my pencil or write my name. I struggled with coloring and I'm very shy. My Messiah having overcome all of these Challenges through experiences. Teacher Ash, Teacher Chini, Teacher Rachel, thank you for teaching us in the most creative ways, for helping us become better children. To my mama and tatay, I love you both so much. Thank you for everything. Again, this is Diana Ayesha Arugodon from Nursery 2023 to 2024, and I thank you.
Nanginginig tuloy ako.